Sa loob ng maraming taon may paulit-ulit na biro at bulong-bulungan sa Pilipinas na baka raw hindi talaga si Ferdinand Marcos ang ama ni Imee Marcos. Sabi ng ilan, baka raw si Imee ay bunga ng ugnayan ni Imelda Romualdez at ng makulay at kilalang babero na mayor noon ng Maynila, si Arsenio Lacson. Chismis lang ito at hindi kailanman napatunayan, pero naging bahagi na ito ng matagal na kwento-kwentuhan ng mga Pilipino. Noong 1952, isang dalagang 23 taong gulang na si Imelda ay lumuwas mula Leyte papuntang Maynila. Nakikitira siya sa garahe ng bahay ng pinsan niyang si Congressman Daniel Romualdez, kasama ang katulong, at madalas ay parang kasambahay ding tumutulong sa gawaing bahay at nag-aalaga ng mga bata. Nang madiskubre ng kanyang ama na nagtatrabaho siya bilang sales lady sa Escolta, nagalit ito dahil pakiramdam niya minamaltrato ang anak niya. Para mapakalma ang padre de pamilya, ginamit ng mga pinsan ni Imelda ang kanilang impluwensya para bigyan siya ng trabaho sa Central Bank Intelligence. Bago pa yun, hindi pa gaanong napapansin si Imelda sa Maynila hanggang sa kunan siya ng litrato para sa Valentine's cover ng isang magazine. Dito unang nasilayan ng publiko ang kanyang mukha at nagsimulang mapansin ang kanyang presensya. Dahil sa bagong kumpiyansa, nag-aral siya ng pagkanta at naghanda para sumali sa Miss Manila 1953, ngunit laking gulat niya nang hindi man lang siya napasama sa mga finalist. Sobrang sama ng loob niya kaya naghahanap siya ng paraan para maipalit ang resulta. Sa tulong ng ilang kakilala, nakaharap niya si Mayor Arsenio Lacson na kilala hindi lamang bilang mahusay at matapang na politiko kundi bilang lalaking maloko sa babae, ayon pa nga sa sariling asawa niya. Kaya nang mabalitaan ng mga tao na pumunta si Imelda, isang batang dalaga, sa opisina ng ganitong uri ng mayor, mabilis kumalat ang chismis. Ayon sa mga kwento, ipinagtanggol ni Imelda ang sarili at sinabing tila may daya ang patimpalak. Tumawa raw si Lacson at sinabing kung talagang gusto niyang manalo ay mananalo siya. Kinabukasan naglabas si Lacson ng pahayag na tutol siya sa resulta ng patimpalak. Hindi pa rin ito nabaligtad at nanalo pa rin ang orihinal na kandidata, ngunit binigyan si Imelda ng titulong Muse of Manila. Ito ang unang pagkakataon na nalisap niya ang impluwensya at kapangyarihang politikal. Mula rito lalo pang lumakas ang chismis, lalo na't hindi nagkakasundo sina Ferdinand Marcos at Arsenio Lacson. May mga lumang kwento na binalak pa raw ni Marcos na ipahamak si Lacson dahil sa isang dokumentong balak ilabas ng mayor laban sa kanya. Pero bigla raw tumigil si Lacson at sa halip ay naging ninong pa ni Imee, dahilan para mas lalo pang magkakulay ang mga bulong-bulungan. May isa pang lumang kwento noong 1957 kung saan nag-alok daw si Marcos na magsanib puwersa sila ni Lacson sa politika. Nagalit daw si Lacson at nagbitaw ng masasakit na salita ukol sa pagiging tuso ni Marcos at nagbiro pa tungkol kay Imelda. Isa rin itong kwento na madalas inuulit-ulit sa kasaysayan kahit hindi tiyak ang katotohanan.
Paglipas ng panahon, namatay na ang dalawang lalaking sangkot sa usapan at matagal nang kilala ang pamilya Marcos sa pagdidisenyo ng kanilang pampublikong imahe, kaya sabi ng mga historiador, walang matibay na ebidensya na magpapatunay sa mga chismis na ito, kahit marami ang tumuturo sa pagkakahawig sa panga o baba, hindi sapat ang itsura para maging batayan ng katotohanan. Ngunit sa kasalukuyan, may paglilihim likha ng bagong tensyon sa pagitan ni Imee at ng kanyang kapatid na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Noong 2025, opisyal na umalis si Imee mula sa senatorial slate ng kanyang kapatid, ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas, dahil ayon sa kanya may mga aksyon ang administrasyon na salungat sa kanyang mga prinsipyo. Ipinaalala ni Imee na pipiliin niya ang kalayaan sa politika kaysa magpaiwan lamang bilang kaalyado sa pangalan ng pamilya. Sa pag-iimbestiga niya sa Senado tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, binatikos niya ang gobyerno at sinabi na tila may pagtatago ng mahalagang katotohanan. Sinigurado rin ni Imee na hindi lang siya naglalayong sa politika para sa sariling kapangyarihan, ang soberanya ng bansa at ang tunay na hustisya para sa bawat Pilipino ang dapat unahin, ani niya. Sa ibang isyu, tumutol siya sa Tokhang style anti-drug campaign at sinabing mas dapat tutukan ang malalaking drug trafficker at ang rehabilitasyon ng mga gumagamit. Ang lahat ng ito ay nagpapakita kahit galing siya sa makapangyarihang dinastiyang Marcos na may hangganan ang kanyang suporta sa kanyang kapatid. Hindi na ito simpleng pamilya lang na magkakaisa sa politika. Para kay Imee, may mga prinsipyo siyang handang ipaglaban, kahit pa magbulalas ito laban sa sariling pangalan. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe. Salamat.